Kita mo yung society na unti-unti-unting bumubukas para i-celebrate yung katotohanan ng mundo, which is iba-iba tayo at hindi tayo kailangan maging pare-pareho para magkasundo. We can coexist as individuals with uniqueness and individuality para dun sa beautiful diversity. Tama ba, Ron?
Agree ako sa iyo, Carl. Um, in fact, it's naturally beautiful to be diverse. Ang nature natin, kalikasan natin, iba-iba. Iba-ibang kulay ng ibon, iba-ibang kulay ng hayop, ang mga puno, bulaklak. So, hindi siya, ano, kumbaga, hindi siya malayo na konsepto. Uh, ito natin, ang kapaligiran natin, mga taong kasalam, kasalamuhan natin ay iba-iba rin.
Mm.
Uh, may ibang pinagdaanan, may ibang pag-iisip, may ibang perspektibo, at nakakatulong yon sa, sa lahat ng bagay. No? Yung sinasabi mo nga sa mga negosyo na um, kumbaga yung customer satis yung uh, interface, no? Pag yung mga satisfaction ng customer, dahil naiunawaan mo saan siya nanggagaling, madaling i-address yung mga serbisyo na kailangan niya.
Mm.
Number two, problem solving. Kunyari, para tayo mag-isip, hindi natin masosolve lahat ng problema, di ba?
Mm.
Kailangan may iba manggagaling sa perspektibo, paano ba isagutin to?
Tama.
Paano ba gawin yan? Uh, so if you have a group na very diverse, problem solving will be very, very, in a sense, easy for us dahil mag magko-contribute yan eh, ng mga ideas kung paano ma- maayos ang mga problema. So, yeah, ma- mas, yeah, masaya maging makulay ang mundo.
Very good. Tama. Oo.